So what's up mga kasugo? Andito na tayo sa Diwata Pares. Dito na yung mga kasugo sa Diwata Pares mga kasugo. Papasok tayo. Ito ang luwag ng parking pala dito. Oh. Diwata oh. Dito yung mga tropa kasugo. Mama nak. Saan? Ha? Saan mama? Dito tayo mga kasugo. Mag-order na tayo sa menu ni Diwata.
Magkano sana yung barbecue niyo? one forty.
Ito, ang laki ng kitchen ni Diwata oh. Eh wala ano? Fried chicken. Grabe na laki kaldero mga kasugo dito ah. Grabe yung kitchen ni Diwata guys, ang laki. Order na si Tropa Kasugo oh. Ah, order na kayo.
Ay, ito pala. Ito lang po yung available po natin.
Yun nga yun, yung beef Pares Classic. Yung Pares Overload, yun yung ano, lechon kawali.
Pata?
Sige. Mm.
Isang set na yan? Tapos two rice, two drinks. Ito na lang sa atin.
Oo. Sige, sige.
Tapos isang
Picture na rin.
Ang hirap mag-connect sa mga ko. <laughs>
Mga kasugo, dito kayong only soft drinks oh. Only soft drink, only ice. Ang daming tauhan ni Diwata oh.
Pinalitan niya yung Sabi kasi wala pang pata eh. May pa, may ano.
Ito yung order mo?
Oh, ito.
Ito na yung order namin, dumating na. Ito is yung crispy ulo, oh. Ang dami. Oh.
Magnet.
Magnet, may ano pa, overload na pares. Oh, kain na tropa. Kain tayo guys. Oh. Kain na, kain. Kain na tropa, oh.
Kani ka ko.
Oh.
Eh, isama ni sa
Oh, atat na. Atat na mga tropa kasugo, oh. Dito tayo rin sa Overload Pares ni Diwata, dito sa Quezon City Branch.
Ay, ba mo? Oo, oo, oo.
Nak, ano sa'yo nak?
Dami na.
Oh, overload pa.
May drinks na, may ano pa? Under rice.
Crispy ba?
Mm. Ito na, marot na.
Ade. Ang dami mga tropa, hindi maubos to. Hindi maubos to ng ano, sampung tao.
Sabaw yan, ito oh.
Tara, kain tayo. Hmm. Hmm, tikman natin yung ano. Crispy ulo. Sawan bang sarap, oh. Oh.
Parang mo kuya.
Ah, kain siya.
Mm. Ito yan. Kaya pala.
Kain siya. Ah, sarap malaklak.
Picture ko siya niyan. Yun.
Ah, grabe guys, sarap. Punta na kayo. Diba? May bakmit pa kasama, oh. Okay. Hmm. Malambot. Sarap.
Ano yan, boss?
Juice. Only juice.
Oh, Adli Diyos.
Pineapple juice para para sa high blood.
Pwede na.
Lechon ulo.
Si Papa Raja. Ay sa'yo.
Bah.
O kami ni Papa picture ko.
Tanaw. Ayaw, di ba? So ito mga sugo, oh. Tapos na kami kumain guys, hindi na naubos talaga. Oh, dami pa. Ay, take out na lang namin ito, sayang. Oh. Kumakanta na yung mga uh, vlogger ng Diwata doon, oh. Sa stage.
No, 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 no.
So guys, hindi naubos namin yung in-order namin sa Pares ni Diwata. Grabe, ang dami. Hindi kaya ubusin ng apat na tao. Ah, sampung tao pala to. Isang kalahati lechon ulo. May libre pang bulaklak at saka ano. Pakbit. Malaki.
Uy, libre lang pala yung ice cream nila.
Ha?
Libre lang yung ice cream yan. Libre, unli.
Ha? Uy, ice cream pa oh, guys.
Oh.
Mga tropa oh. Yan, libre, libre ice cream dito sa Pares ni Diwata.
Unli.
Only ice cream oh. Ah, sarap.
Murag McDo. Huwag kang maganon para matry mo.
Subukan mo daw.
Dali. Ay, yan yung bag ko.
Iwan mo yan. Yan. Hindi kaya ubusin mga kasugo. Ang dami pala. Oo, oh, only ice cream pa oh. Ah, punta na kayo dito sa Pares. Sa branch ni Diwata dito sa Quezon City mga kasugo. Search nyo lang Diwata. Pares Overload Quezon City. Makikita nyo na guys.
Diyan mo pa ka?
Tubig.
Ayoko.
Lami, Je.
Mabahagad.
Ito oh, ice cream oh.
Lasang-lasang gatas.
Sarap. Agad.
Lami pa sa McDo.
Opo, agad.
Mura.
Besyo.
Opo ba?
Ito kasi po no.
Ito.
Ito ba?
Ano ka? Yan yan, di. Butang na rin, Je.
Oh, paano man ang isabot?
Ay, ayun, oh.
Hindi ah, pang ano yun, empleyado yan eh. Iba-iba pala yung ice cream. May chocolate.
No, kasugo, libre ice cream.
Ah, ito ah, easy ice cream. Ah, machine.
Pwedeng kumanta dito guys. Kasugo, pwedeng kumanta sa ano. Street ni Diwata.
Tinanong ko nga, magkano ba ice cream? Ay, libre to. Ingon tong gatinda.
Lahat yan, flavor?
Wala pa daw yung iba. Hindi pa ready. Nakalagay lang. Kakaon lang, naubos daw kanina eh.
Nag-only breakfast kasi sila.
Ang luwag dito guys, luwag.
Kutsarain mo na.
Dagdag ba?